9:19 ng umaga. Ayan o. 9:19 ng umaga, nag-refill tayo. Nag-refill ako. Tigkakalahati lang muna. Kasi marami naman silang inuman dito eh. Tigkakalahati lang. Ayan. Ito, kalahati rin lalagay ko rito. Oh, wala na oh. Ubos na oh. Kalahati rin lang dito. Ayan, tigkakalahati lang. Ang dami naman silang inuman dito eh. Oh, yan. Oh, mahigit pa nga kalahati eh. Lagay pa tayo dito. Ito. Mayroon pa ba ito? O, kukunti na rin to. Lagyan na rin yan. Lagyan na rin yan. Matindi ang init ngayon eh. Kaya kailangan mag-refill. Tigkakalahati lang. Kalakalahati lang. Madami naman painuman dito. Oh, dito rin. Hop. Wala tayong cameraman eh. Ayan. Doon sa kabila, mas malakas silang kumain doon, uminom. Kasi ano doon eh, medyo kukunti ang puno doon eh. Walang kawayan doon eh.
Kaya ganitong kulay nito, may ano to. May vitamins. Vitamin Pro. Saan yung takip nito? Wala na yung takip ng aking galon. Asa na? Wala na. Saan yung takip? Ayun. Nire-refill tayo ng tubig. At alas 9, matindi ng sikat ng araw. Lipat tayo doon sa kabila. Lipat sa kabila. Tigka kalahati lang. Ang dami naman silang inuman dito eh. O yan. Oh, mahigit pa nga kalahati eh. Lagay pa tayo dito. Ito. Mayroon pa ba ito? O, kukunti na rin to. Lagyan na rin yan. Lagyan na rin yan. Matindi ang init na yun eh. Kaya kailangan mag-refill. Tigka kalahati lang. Kalahati lang. Madami naman painuman dito. Oh, dito rin. Hop. Wala tayong cameraman eh. Yan.
Doon sa kabila, mas malakas silang kumain doon, uminom. Kasi ano doon eh, medyo kukunti ang puno doon eh. Walang kawayan doon eh. Kaya ganitong kulay nito, may ano to, may vitamins. Vitamin Pro. Ano yung takip nito? Wala na yung takip ng aking galon. Nasa na? Wala na. Saan yung takip? Ayun. Nire-refill tayo ng tubig. Alas 9, matindi ng sikat ng araw. Lipat tayo doon sa kabila. Lipat sa kabila. Lipat dun sa kabila. Oh, kumpleto na kayo dyan ha. May ano ulit tayo magpapangita pag sinipag, mamaya patanghali. Oh, punta naman tayo doon sa kabila. Ayan oh, mga native yan. Diba? Oh, kaya bagay na bago yung kawayan dun eh. Oh. Lilom siya, lilom. Ah, tayo dito. Kabila. May kukuhanin akong net dito eh, sa resort eh. Yung lumang net. Nasa likod ng bakod. Dito tayo. Tayo ay magre-refill ng tubig. Magre-refill ng tubig. Awan, marina katrabaho ngayon. Na-injury. Ano, may tubig ba kayo dyan? Tumutulo ba yung tubig dyan? Ayan. Dahan-dahan lang yung tubig eh. Ayan, oh. Hindi ko binibigla. Ayan, oh. Tayo. Magre-refill tayo dito sa kabila. Ano? May inumin pa kayo dyan?
Yung isa galing sa loob. Oh. May tubig pa, ayo, may tubig pa naman eh. Oh. Itong kabila, lagyan natin. Ito mabilis maubos. Kabilang to. Oh. Lagyan na natin lahat dito kung kakayanin. Uy, huwag mo tukain yung camera ko, uy. Naplasta pa yung kanyang mukha dun eh. Naplasta mo pa yung mukha mo dyan, hoy. Mukha mo na yung naandiyan, hoy. Hoy, alis kayo dyan. Hindi na makakita ako dito. Alis kayo dyan. Sinanggahan nyo na ako. Hindi na ako makita dyan. Oh, yan. Tubig na. Kanina pinalas niyo yung mukha niyo dyan, eh. Hindi na makita. Ayan. Pinuno ko na rito. Maghapon na yan. Maghapon na yan. Oh. Umitlog sa inyo. Sinong umitlog? Ha? Sinong umitlog? Ayun, meron na apat. Apat. Kahapon kasi may kinuha ako rito eh. O, doon apat. O. Mabilis umitlog sila. Lima yan. Lima yung mga nangingitlog na yan. O, kaya parang mas pabor ako sa ano, sa itlog. Yun nga ang napag-usapan namin kanina nung bayaw ko kung bakit hindi ko pa raw nililipat dito yung iba, yung sisiw. Kasi magto 2 month na eh. Ang Ang kinatatakot ko kasi kaya hindi ko mailipat dito, eh ano, daga. Marami kasing daga dito eh. Oh. Eh sabi naman ng bayaw ko, dito daw wala naman kasinong daga. Tsaka wala man ako nakikita ng daga dito, hindi gaya doon sa tabing bahay doon sa may incubator doon. May mga daga talaga doon. Ang ano lang dito yung pusa. Yan ang mga predator dito eh. Pusa. Bali yung sisiw doon ni Kwan na Rhode Island Red eh 8. Ang lalaki yata doon ay 4. O, eh, kung yun eh aabot sa 4 months, 5 months, mangingitlog na. Gaya nung na-harvest ko nung isang araw. Bali, ewan kung ilang araw kung ano yan, 5, 4 na araw yata o 3 araw. Nakakuha ng mahigit na isang tray. Bali, mahigit isang tray eh. 41 yata piraso. Ayun, kaya marami na naman panlaga at saka pang pirito. Ayan. Ito kasi talaga nilalaan ko dun sa ano, dun sa yung balak kong ilipat na mga sisiw. Kaya meron ito eh. Ito, kung mapapansin ninyo. Ito, naka-divide yan dun, oh. Naka-divide na yan. Naka-divide na yan dun. Pero hanggat kako wala pa yung manok, kaya ino-open ko lang muna. Naka-open lang. Naka-open lang siya rito. Pare kalahati. You know. Ito. Yan, may ano dun eh. May pinturo ni doon. May pinturo ni. Kaya pinag ano ko lang, hinati ko. Pero open pa lang naman to eh. Kasi hindi mo naman pwedeng pakainin ng layer egg yung maliliit na yun eh. Kasi nga para sa ano lang yun eh, sa nangingitlog yung layer, chicken layer. Eh pagka ganong ano pa, palalakihin mo, hindi dapat chicken layer yung papatukado, kundi yung grower. Tal pinalalaki pa lang naman eh. Ito. Yan mga nangingitlog na yan. Ayun sa, oh, yun oh. Oh, pumapasyal na ron ayun. Papasok na siya yan. Ayun. Papasok na yan. Ayun. Ayun. Pumasok na.
Itlog na yun. Oh, yan. Oh. Pumasok na siya dyan. Cute nung itlogan niya, no? Oh, yan. Yung isinangga ko lang dyan, yung mga sirang, yung payong ba? Yan, yung ano ng payong. Nasira na yung payong, hindi kinuha ko. Ayan, siya pinakagawa kong kurtina. Ayan, itlogan niya. Cute. Diba? Up. So, tama na yan, tama na yan. Ito ako'y marami pang gagawin.